So ayan na mga lablab, naglalatag na si Habe. So ayan. Nagkakaroon lang ng buhol-buhol ang kanyang ginagamit na lambat. Buhol-buhol. Ayan. Ayan. Ang tawag dito sa amin ay lato. <laughs> Ah, di ba? Yan ang lato. Mayroon yan sa Manila, no? Lato din ang tawag. So mga langga, ito yung sinasabi nila na poisonous na shell na kapag once po i-ano yung kanyang dulo is makakalason daw po. Mas higit na poisonous to sa pinaka-poisonous na ahas sa balat ng lupa. Oo. Ayan po yan. So wag na wag na wag na wag po ito dadamputin ng kahit sino o lalapitan ng mga bata. Oo. Dahil ito po ay dangerous na seashell. Ito naman mga langga na nakikita ninyo, ito yung pinaka mahaba na bulate sa karagatan. Oo. Bali po ito, delikado rin po ito sa mga bata, lalo na sa mga babae, dahil pumapasok po ito sa mga butas, lalo na sa mga sensitibong part ng katawan ng tao. Ayan, so kapag makakita ka ng ganito, mag-ingat po tayo. Nakikita ninyo mga langga is sea urchins. O, di ba? Masarap yan. Nakilawin, isawsaw mo lang sa suka after mo siyang balatan or biyakin.
Nandito na tayo, mga langga, sa maalon na bahagi ng karagatan. Di ba? Susulungin natin yung alon na yan. Mamaya-maya lalanguyin natin. Dahil ako po ang Aling Photothay na nag-iisang sirena ng Eastern Samar. <laughs> May ganon! Ayan. Tingnan natin ang butas kung may ahas. Oh, di ba? May ganon. So, silipin natin doon. Pasukin natin ang kuweba ng bato na to. Ayan.